Good day mga pards! So for today's video ay dadayo tayo ngayon dito sa may Blumentritt sa may Sampaloc, Manila, kung saan itatry natin ang pinipilahang mga Middle Eastern cuisine dito lang sa may shawarma sa may Blumentritt. So tara, order na tayo. Meron silang available na mga seats dito sa loob at napupuno ito guys kapag ka oras ng hapon at oras ng hating gabi. Kaya naman pati kalsada na i-extend na. So ito naman yung kanilang list ng mga menu. Bestseller nila dito ang mga kebab at mga shawarma. Kaya naman di natin pinalagpas yan. So ang in-order natin ay beef at chicken na shelo kebab na may basmati rice at merong sibuyas at kamatis. So for two hundred fifty pesos lang yan guys. At one hundred fifty naman dito sa kebab sandwich. At wow, punong-puno ng gulay. So syempre hindi mawawala itong garlic sauce at spicy sauce nila, na syempre kapartner ng ating kebab. So yan, di dapat mawala yan guys. Lalo na tong spicy na to. Partner talaga together yan para mapasarap lalo yung kebab natin. So tara, tikman na natin yan. At guys, di na nga namin na video habang kumakain kami. So hindi namin nakunan yung mga reaction namin. But honestly speaking, grabe, masarap talaga siya. At guys, affordable at budget friendly siya. So pasok na pasok sa budget natin.
A few moments later.
Ayan, last bite na nga natin. Grabe, busog na busog ako. Ang dami ng serving ng rice. So kung naghahanap kayo ng legit na kebab, dito lang yan sa may Blumentritt matatagpuan. So that's for today's video. Don't forget to like and share the video. Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel. Bye!